Siyempre guys, andito na tayo sa Concepcion Tarlac, kaya hindi natin palalagpasin to. Diba? Bibili tayo. Ayan, meron silang 50, 100, yan. Itatry na lang muna natin itong 50. Bibili natin itong may balat. Dito tayo syempre bibili sa maraming ano, nakapila. Kasi pag maraming bumibili, siguradong masarap yan, o di ba? Pare-pareho lang naman sila ng tinitinda. Pero syempre meron pa ring mas masarap yung timpla at paninda, di ba? Ayan, oh, maraming nagtitinda dyan. Ganyan lahat yung tinitinda, nakahilera sila. Ayan, busy-busy si Manong magtinda. Ayan ang ating nabili, o di ba? 50 pesos. At yan, oh, andito na tayo sa bahay. Titikman na natin yan. Titikman na natin kung talagang masarap nga yan, yung Concepcion na sinasabi nila. Kasi lagi kong naririnig yan eh. Bagong luto. At masarap nga siya. O, hindi siya maalat. Sakto lang yung nilagay na asin. At syempre yung bawang dyan. O, di ba? Pasensya na kayo sa aking boses, guys. Thank you for watching.